Disclaimer. Ang mga usapan o kwentuhan na inyong mapapanood ay pawang for informational and entertainment purposes only, using artificial intelligence. Kung meron man kayong mga critical na concerns ay mainam na kumonsulta sa mga eksperto o otoridad. Mag-check for errors o mag-verify kung tama.
Gusto kong pag-usapan natin ngayon ang classic na libro na pinamagatan na Think and Grow Rich ni Napoleon Hill. Pwede bang bigyan mo ako ng summary ng libro na ito?
Oo naman. Narito ang isang maikling buod ng libro na Think and Grow Rich ni Napoleon Hill. Think and Grow Rich ay isang self-help na libro na isinulat ni Napoleon Hill noong 1937. Ang libro ay nakatuon sa mga prinsipyo ng tagumpay at kasaganaan na ibinatay ni Hill sa kanyang mga panayam at pakikipanayam sa mga matagumpay na tao noong panahon niya, tulad nina Andrew Carnegie, Thomas Edison, at Henry Ford. Narito ang ilan sa mga pangunahing ideya at prinsipyo na tinalakay sa libro. Isa, pagnanais, desire. Ang unang hakbang sa pagyaman ay magkaroon ng matinding pagnanais na makamit ang iyong mga layunin. Dapat kang magtakda ng tiyak na layunin at maging determinadong tuparin ito. Dalawa, pananampalataya, faith. Dapat kang maniwala sa iyong sarili at sa iyong kakayahang makamit ang tagumpay. Ang positibong pag-iisip at pananampalataya ay makakatulong sa iyo na mapagtagumpayan ang mga hadlang. Tatlo, autosuggestion. Ito ay ang proseso ng paulit-ulit na pagsasabi sa iyong sarili ng mga positibong pahayag upang maimpluwensyahan ang iyong subconscious mind. Ang positibong pag-iisip ay mahalaga sa pag-abot ng iyong mga pangarap. Apat, espesyal na kaalaman, specialized knowledge. Hindi sapat ang pangkalahatang kaalaman. Dapat kang magkaroon ng espesyal na kaalaman na magagamit mo sa iyong larangan o negosyo. Lima, imaginasyon, imagination. Ang imahinasyon ay mahalaga sa paglikha ng mga ideya at solusyon sa mga problema. Dapat kang maging malikhain at handang mag-isip ng mga bagong paraan upang makamit ang tagumpay. Anim, organisadong pagpaplano, organized planning. Dapat kang magkaroon ng konkretong plano kung paano mo makakamit ang iyong mga layunin. Ang mahusay na pagpaplano ay mahalaga upang magtagumpay. Pito, paggawa ng desisyon, decision. Ang mabilis at tiyak na paggawa ng desisyon ay mahalaga sa tagumpay. Iwasan ang pag-aalinlangan at maging matatag sa iyong mga desisyon. Walo, pagtitiyaga, persistence. Ang pagtitiyaga ay mahalaga sa pag-abot ng tagumpay. Huwag sumuko sa harap ng mga pagsubok at patuloy na magsikap upang makamit ang iyong mga layunin.
9. Mastermind. Ang konsepto ng mastermind ay tumutukoy sa pakikipag-ugnayan sa ibang tao na may katulad na layunin. Ang pakikipagtulungan sa iba ay makakatulong sa iyo na makamit ang iyong mga layunin ng mas mabilis. 10. Transmutation ng sexual na enerhiya. Sexual transmutation. Ang sexual na enerhiya ay maaaring gamitin bilang isang malakas na puwersa upang itulak ka tungo sa tagumpay kapag na-channel ito ng tama. 11. Subconscious mind. Dapat mong sanayin ang iyong subconscious mind upang mag-focus sa mga positibong bagay at sa iyong mga layunin. Ang iyong subconscious mind ay may malaking epekto sa iyong mga aksyon at desisyon. 12. Utak, brain. Ang utak ay isang napakalakas na kasangkapan. Dapat mong gamitin ito ng tama upang makamit ang tagumpay. 13. Anim na takot, Six Ghosts of Fear. Dapat mong talunin ang anim na pangunahing takot na pumipigil sa tagumpay: takot sa kahirapan, takot sa kritisismo, takot sa sakit, takot sa pagkawala ng pagmamahal, takot sa pagtanda, at takot sa kamatayan. Ang Think and Grow Rich ay nagtataguyod ng ideya na ang tagumpay ay nagsisimula sa tamang pag-iisip at tamang mga aksyon. Ang mga prinsipyong ito ay patuloy na nagbibigay inspirasyon sa mga tao hanggang sa ngayon upang makamit ang kanilang mga pangarap at layunin sa buhay.
Okay.
Bago nating himayin ang libro, gusto ko lang itanong kung sino ba si Napoleon Hill.
Si Napoleon Hill ay isang kilalang Amerikanong manunulat at motivational speaker na ipinanganak noong Oktubre 26, 1883, sa Pound, Virginia. Kilala siya sa kanyang mga akda tungkol sa personal na tagumpay at self-help. Ang kanyang pinakatanyag na libro, ang Think and Grow Rich, ay naging isa sa mga pinakabentang libro sa larangan ng self-help at personal development. Narito ang ilang mahahalagang detalye tungkol kay Napoleon Hill. Isa, maagang buhay. Lumaki si Hill sa isang mahirap na pamilya. Nagsimula siyang magtrabaho bilang isang reporter para sa mga lokal na pahayagan at kalaunan ay naging isang abogado. Dalawa, pakikipanayam kay Andrew Carnegie. Noong 1908, nakilala ni Hill si Andrew Carnegie, isang tanyag na industrialista. Inimbitahan ni Carnegie si Hill na mag-interview ng mga matagumpay na tao at pag-aralan ang kanilang mga prinsipyo sa tagumpay. Ito ang nagbigay daan kay Hill na makilala ang mga tulad nina Thomas Edison, Henry Ford, at Alexander Graham Bell. Tatlo, mga akda. Bukod sa Think and Grow Rich, nagsulat din si Hill ng iba pang mga libro tulad ng The Law of Success, Outwitting the Devil, at Success Through Positive Mental Attitude. Ang mga akda niya ay tumatalakay sa mga prinsipyo ng tagumpay, positibong pag-iisip, at personal na pag-unlad.
Apat, pamamaraan sa pagtuturo. Si Hill ay kilala sa kanyang pamamaraan ng pagtuturo na nakabatay sa mga prinsipyo ng positive thinking at self-belief. Pinaniniwalaan niya na ang tamang mindset at determinasyon ay susi sa pag-abot ng tagumpay. 5. Pamana. Ang mga ideya at prinsipyong itinuro ni Hill ay patuloy na nagbibigay inspirasyon sa maraming tao sa buong mundo. Ang kanyang mga libro ay naging batayan ng maraming self-help programs at motivational seminars. 6. Huling buhay at pagkamatay. Ipinagpatuloy ni Hill ang kanyang pagsusulat at pagtuturo hanggang sa kanyang pagkamatay noong Nobyembre 8, 1970. Iniwan niya ang isang malaking pamana sa larangan ng self-improvement at personal development. Sa kabuuan, si Napoleon Hill ay isang makabuluhang personalidad na nag-iwan ng malalim na epekto sa mundo ng personal development. Ang kanyang mga turo ay nagsilbing gabay para sa maraming tao sa kanilang paghahangad na makamit ang tagumpay sa buhay.
Meron kang ibinigay na mga 13 mahahalagang ideya o prinsipyo na tinalakay sa libro. Ano sa palagay mo ang pinaka dapat matutunan namin o pinaka-importante na maiaaplika agad?
Sa 13 prinsipyo na tinalakay ni Napoleon Hill sa Think and Grow Rich, ang pagnanais, desire, ay marahil ang pinakadapat matutunan at maiaaplika agad. Narito kung bakit ito ang itinuturing na pinakapundasyon ng tagumpay. Pagnanais, desire. Bakit ito mahalaga? Isa, pinagmumulan ng lahat ng aksyon. Ang pagkakaroon ng matinding pagnanais ay nagsisilbing gasolina na nagtutulak sa atin na kumilos. Ang lahat ng matagumpay na aksyon ay nagsisimula sa isang masidhing kagustuhan na makamit ang isang bagay. Dalawa, motibasyon. Ang isang malinaw at malakas na pagnanais ay nagbibigay ng motibasyon upang patuloy na magsikap kahit na may mga hadlang o pagsubok na darating. Tatlo, tiyak na layunin. Sa pagkakaroon ng matinding pagnanais, mas nagiging malinaw at tiyak ang ating mga layunin. Ang pagkakaroon ng konkretong layunin ay nagbibigay ng direksyon sa ating mga aksyon. Apat, persistensya. Ang mga tao na may matinding pagnanais ay hindi basta-basta sumusuko. Ang pagnanais na makamit ang isang layunin ay nagtutulak sa kanila na maging matiyaga at magpatuloy sa kabila ng mga balakid. Paano ito maaaplika agad? Isa, pag-identify ng layunin, maglaan ng oras upang tukuyin kung ano talaga ang gusto mong makamit. Maging tiyak at klaro sa iyong layunin. Dalawa, pagsusulat ng layunin. Isulat ang iyong layunin sa papel at ilagay ito sa isang lugar na madalas mong makita. Ang pagsusulat at pagbabasa ng iyong layunin araw-araw ay magpapaalala sa iyo ng iyong pagnanais. Tatlo, pagbuo ng plano. Gumawa ng konkretong plano kung paano mo makakamit ang iyong layunin. Ang pagkakaroon ng isang step-by-step na plano ay magbibigay ng direksyon sa iyong mga aksyon.
4. Positibong pag-iisip. Palaging mag-isip ng positibo tungkol sa iyong layunin. Iwasan ang mga negatibong pagdududa at palitan ito ng kumpiyansa at tiwala sa sarili. 5. Pagkilos. Agad na magsimula ng aksyon tungo sa iyong layunin. Kahit maliit na hakbang lamang, ang mahalaga ay magsimula ka at magpatuloy. Paglalagom. Ang pagkakaroon ng matinding pagnanais ay ang unang hakbang sa anumang uri ng tagumpay. Kapag malinaw sa iyo kung ano ang gusto mong makamit at puno ka ng determinasyon, lahat ng iba pang prinsipyo ay susunod at magiging mas madali mong maisakatuparan. Ang iyong pagnanais ang magsisilbing gabay at inspirasyon sa iyong paglalakbay patungo sa tagumpay.
Oo nga naman, kung wala nga naman na matinding pagnanais o desire, hindi ka nga naman makakapag-umpisa. Ngayon, tungkol sa nabanggit mo na subconscious mind, gusto lang itanong. Ano ba ang subconscious mind at bakit mahalaga din ito?
Ang subconscious mind o walang malay na isipan ay ang bahagi ng ating pag-iisip na nagtatago at nagpoproseso ng impormasyon nang hindi natin ito lubos na napapansin o nalalaman. Iba ito sa conscious mind o malay na isipan, na kung saan tayo ay may kamalayan at direktang nag-iisip. Ano ang subconscious mind? Isa, pag-iimbak ng impormasyon. Ang subconscious mind ay nag-iimbak ng lahat ng karanasan, alaala, paniniwala, at emosyon mula sa ating nakaraan. Kahit hindi natin ito maalala o aktibong naiisip, nananatili ito sa ating subconscious mind. Dalawa, otomatikong pagproseso. Maraming mga gawain ang nagagawa natin nang hindi natin iniisip, tulad ng paghinga, paglalakad, o pagmamaneho pagkatapos ng sapat na pagsasanay. Ang subconscious mind ang nagpapatakbo ng mga ito ng otomatiko. Tatlo, pag-aapekto sa ating ugali at desisyon. Maraming desisyon at reaksyon natin sa araw-araw ang naimpluwensyahan ng ating subconscious mind. Ang mga hindi natin alam na paniniwala at emosyon ay maaaring makaapekto sa ating mga aksyon at pag-uugali. Bakit mahalaga ang subconscious mind? Isa, pagbuo ng paniniwala at ugali. Ang subconscious mind ay nag-iimbak ng ating mga paniniwala, maging positibo man o negatibo. Ang mga paniniwalang ito ay may malaking impluwensya sa ating mga aksyon at kung paano natin tinitingnan ang ating sarili at ang mundo. Dalawa, pag-abot ng mga layunin. Kapag ang subconscious mind ay puno ng positibong imahe ng iyong mga layunin at tagumpay, mas malaki ang tsansa na makamit mo ang mga ito. Ito ay dahil ang subconscious mind ay nagpo-program ng ating mga aksyon upang magsikap tungo sa mga layuning iyon. Tatlo, pagpapabuti ng sarili. Sa pamamagitan ng positibong self-talk, visualisasyon, at affirmations, maaari nating i-reprogram ang ating subconscious mind upang suportahan ang ating mga hangarin at layunin. Ang subconscious mind ay bukas sa mga bagong ideya at paniniwala na maaari nating itanim dito.
Paano maaaring mapanatili ang isang positibong subconscious mind? Isa, affirmations. Ulitin ang mga positibong pahayag tungkol sa iyong sarili at sa iyong mga layunin. Halimbawa, ako ay matagumpay o ako ay karapat-dapat sa tagumpay. Dalawa, visualisasyon. Regular na mag-visualize ng mga eksena kung saan natutupad mo ang iyong mga layunin. Ang detalyadong visualisasyon ay makakatulong sa subconscious mind na maniwala na posible ang mga ito. Tatlo, positibong pagsasalita sa sarili. Maging maingat sa kung paano mo kausapin ang iyong sarili. Palitan ang mga negatibong pag-iisip ng mga positibo. Apat, meditasyon at pag-iisip ng mabuti. Ang mga ito ay makakatulong sa iyo na magkaroon ng mas malalim na koneksyon sa iyong subconscious mind at mas madaling maiprogram ito sa positibong paraan. 5. Pag-aaral at pagbabasa. Patuloy na palawakin ang iyong kaalaman sa pamamagitan ng pagbabasa ng mga inspirasyonal na aklat at pag-aaral ng mga bagong bagay na magpapaunlad sa iyo. Paglalagom. Ang subconscious mind ay isang makapangyarihang bahagi ng ating pag-iisip na may malaking impluwensya sa ating buhay. Ang pag-unawa at paggamit nito sa positibong paraan ay makakatulong sa atin na maabot ang ating mga layunin at magtagumpay. Ang tamang programming ng subconscious mind sa pamamagitan ng affirmations, visualisasyon, at positibong pag-iisip ay mahalaga upang mapanatili ang tamang direksyon sa ating buhay.
Tungkol naman doon sa mastermind na nabanggit mo, ano ba ang mastermind at paano kami magkakaroon nito?
Ang konsepto ng mastermind ay isa sa mga pangunahing ideya ni Napoleon Hill sa Think and Grow Rich. Ito ay tumutukoy sa isang grupo ng mga individual na nagkakasama-sama upang suportahan ang isa't isa at magtulungan tungo sa pag-abot ng kanilang mga layunin. Ano ang mastermind? Isa, pagkakaisa ng isip. Ang mastermind ay isang pangkat ng mga tao na nagsasama-sama, nagbabahagi ng mga ideya, kaalaman, at suporta upang mapabilis ang pag-abot ng mga layunin ng bawat isa sa grupo. Ang kombinasyon ng kanilang mga isip at ideya ay lumilikha ng isang pangatlong isip na mas malakas kaysa sa bawat miyembro ng hiwalay. Dalawa, suporta at inspirasyon. Ang mga miyembro ng isang mastermind group ay nagbibigay ng suporta, inspirasyon, at pananagutan sa isa't isa. Sila ay nagtutulungan upang magtagumpay sa kani-kanilang larangan. Tatlo, pagpapalitan ng kaalaman. Sa pamamagitan ng regular na pakikipagtagpo at pakikipag-usap, ang bawat miyembro ay nagiging tagapagbahagi at tagatanggap ng mga mahalagang kaalaman at karanasan. Paano magkakaroon ng mastermind group? Isa, piliin ang tamang tao. Maghanap ng mga tao na may parehong pananaw, layunin, at antas ng dedikasyon. Mahalaga na ang mga miyembro ay positibo, suportado, at handang magbahagi ng kanilang kaalaman at karanasan.
Dalawa, magtakda ng regular na pagpupulong. Magplano ng regular na mga pagpupulong, maaaring lingguhan o buwanan, kung saan ang bawat miyembro ay maaaring magbahagi ng kanilang progreso, mga hamon at mga layunin. Ang regular na pakikipagtagpo ay mahalaga upang mapanatili ang momentum at koneksyon sa grupo. Tatlo, magkaroon ng malinaw na layunin. Bawat miyembro ay dapat magkaroon ng malinaw na layunin at alam kung ano ang nais nilang makamit. Ang mga layuning ito ay dapat na malinaw na napag-uusapan sa grupo upang magtulungan sa pag-abot ng mga ito. Apat, magbigay ng suporta at pananagutan. Ang bawat miyembro ay dapat handang magbigay ng suporta at humawak sa pananagutan ng isa't isa. Sa bawat pagpupulong, i-follow up ang progreso ng bawat isa at magbigay ng feedback at suporta. 5. Magbahagi ng kaalaman at mapagkukunan. Ang bawat miyembro ay dapat bukas sa pagbabahagi ng kanilang mga kaalaman, karanasan at mapagkukunan na maaaring makatulong sa iba. Ang pagbabahagi ng impormasyon ay nag-aambag sa paglago ng bawat miyembro. 6. Panatilihing positibo at progresibo. Ang atmosphere ng grupo ay dapat palaging positibo at progresibo. Iwasan ang negatibismo at mga hadlang na maaaring makaapekto sa dinamika ng grupo. Mga benepisyo ng mastermind. Isa, mas mabilis na pag-abot ng mga layunin. Ang collective energy at kaalaman ng grupo ay nagpapabilis sa pag-abot ng mga individual na layunin. Dalawa, mas mataas na antas ng inspirasyon. Ang pakikipag-ugnayan sa mga taong may parehong interes at layunin ay nagdudulot ng mas mataas na antas ng inspirasyon at motibasyon. Tatlo, pagpapalawak ng network. Ang Mastermind Group ay nagbibigay ng pagkakataon na mapalawak ang iyong professional at personal network. Apat, mas malalim na kaalaman. Ang pagbabahagi ng kaalaman at karanasan sa grupo ay nagdaragdag ng bagong insights at strategies na maaaring hindi mo matutunan ng mag-isa. Paglalagom. Ang mastermind ay isang makapangyarihang konsepto na maaaring magdala ng malalaking pagbabago sa iyong buhay at karera. Sa pamamagitan ng pagsasama-sama ng mga individual na may parehong layunin at dedikasyon, maaaring mas mabilis at mas epektibong maabot ang mga layunin. Ang pagtatatag ng isang mastermind group ay nangangailangan ng tamang pagpili ng mga miyembro, regular na pakikipagtagpo at positibong suporta.
Ano naman ang autosuggestion?
Ang autosuggestion ay isang konsepto na tinalakay ni Napoleon Hill sa Think and Grow Rich. Ito ay tumutukoy sa proseso ng paulit-ulit na pagpapahayag ng mga positibong pahayag o affirmations upang maimpluwensyahan ang iyong subconscious mind. Ang layunin nito ay baguhin ang mga negatibong paniniwala at ugali at palitan ang mga ito ng positibong pananaw at motibasyon.
Paano gamitin ang auto-suggestion? Isa, gumawa ng mga positibong pahayag. Isulat ang mga pahayag na sumasalamin sa iyong mga layunin at hangarin. Halimbawa, ako ay matagumpay, ako ay karapat-dapat sa kasaganaan, o ako ay may kumpiyansa sa aking kakayahan. Dalawa, ulitin araw-araw. Ulitin ang iyong mga affirmations araw-araw, mas mabuti sa umaga pagkatapos mong magising at bago ka matulog sa gabi. Ang regular na pag-uulit ay makakatulong upang mas maging epektibo ang mga ito. Tatlo, maniwala sa iyong sinasabi. Mahalagang maniwala ka sa iyong mga affirmations. Habang inuulit mo ang mga ito, isipin at damhin na totoo ang mga ito. Ang paniniwala ay isang mahalagang bahagi ng proseso ng auto-suggestion. Apat, visualisasyon. Sabayan ang iyong affirmations ng visualisasyon. Isipin ang iyong sarili na nakakamit ang iyong mga layunin habang inuulit mo ang iyong mga positibong pahayag. Ang kombinasyon ng auto-suggestion at visualisasyon ay mas makapangyarihan. 5. Gawing bahagi ng iyong araw-araw na ritual. Isama ang auto-suggestion sa iyong araw-araw na ritual. Maaaring gawin ito habang nagme-meditate, nag-ehersisyo, o kahit sa mga simpleng gawain tulad ng pagligo o pag-commute. Paglalagom. Ang auto-suggestion ay isang makapangyarihang tool na makakatulong upang maimpluwensyahan ang iyong subconscious mind at baguhin ang iyong paniniwala at ugali tungo sa positibo. Sa pamamagitan ng regular na pag-uulit ng mga positibong pahayag, maaari mong mapalakas ang iyong kumpiyansa, mag-focus sa iyong mga layunin, at reprogram ang iyong isipan upang suportahan ang iyong mga hangarin at tagumpay.
Doon naman na anim na takot, paano namin maiiwasan yon para kami magtagumpay?
Ang anim na takot na tinalakay ni Napoleon Hill sa Think and Grow Rich ay mga pangunahing hadlang na maaaring pumigil sa iyo na makamit ang tagumpay. Ang pag-unawa at pag-iwas sa mga takot na ito ay mahalaga upang magtagumpay. Narito ang mga anim na takot at kung paano mo maiiwasan ang mga ito. Isa, takot sa kahirapan, fear of poverty. Paano maiiwasan? Magkaroon ng tamang mindset, palitan ang negatibong pananaw tungkol sa pera at kasaganaan ng positibong pananaw. Isipin na ang pera ay isang kasangkapan na magagamit mo upang makamit ang iyong mga layunin. Magplano ng iyong finances, gumawa ng konkretong plano sa pamamahala ng iyong pera. Magtipid, mag-invest ng tama, at magkaroon ng emergency fund. Patuloy na pag-aaral, palawakin ang iyong kaalaman tungkol sa financial management at investment. Ang kaalaman ay magbibigay sa iyo ng kumpiyansa sa paghawak ng pera. Dalawa, takot sa kritisismo, fear of criticism. Paano maiiwasan? Magkaroon ng kumpiyansa sa sarili, palakasin ang iyong self-esteem at maniwala sa iyong kakayahan.
Alalahanin na ang kritisismo ay bahagi ng pag-unlad. Tanggapin ang konstruktibong feedback, tingnan ang kritisismo bilang pagkakataon upang mag-improve. Tanggapin ang konstruktibong feedback at gamitin ito upang maging mas mahusay. Iwasan ang negatibong tao, paligiran ang iyong sarili ng mga positibong tao na sumusuporta at naniniwala sa iyo. 3. Takot sa sakit, fear of ill health. Paano maiiwasan? Pangangalaga sa kalusugan, magkaroon ng malusog na pamumuhay sa pamamagitan ng regular na ehersisyo, tamang pagkain, at sapat na tulog. Regular na check-up, magpatingin sa doktor ng regular upang mapanatili ang iyong kalusugan at maagapan ang anumang sakit. Mental health, alagaan din ang iyong mental health sa pamamagitan ng relaxation techniques, meditation, at positibong pag-iisip. 4. Takot sa pagkawala ng pagmamahal, fear of loss of love. Paano maiiwasan? Pangangalaga sa relasyon, maglaan ng oras at atensyon sa iyong mga mahal sa buhay. Ipakita ang pagmamahal at pagpapahalaga sa kanila. Communication, panatilihing bukas ang komunikasyon sa iyong mga mahal sa buhay. Pag-usapan ang anumang isyu ng maayos at may pag-unawa. Pagmamahal sa sarili, mahalin at respetuhin ang iyong sarili. Ang pagmamahal sa sarili ay susi upang makabuo ng malusog na relasyon sa iba. 5. Takot sa pagtanda, fear of old age. Paano maiiwasan? Positive outlook, tanggapin ang pagtanda bilang isang natural na bahagi ng buhay. Mag-focus sa mga positibong aspeto ng pagtanda tulad ng karunungan at karanasan. Healthy lifestyle, panatilihin ang isang aktibong pamumuhay at alagaan ang iyong kalusugan. Ang pisikal na aktibidad at tamang pagkain ay makakatulong upang manatiling malusog at masigla. Continuous learning, patuloy na pag-aralan ang mga bagong bagay at manatiling mentally active. Ang patuloy na pag-aaral ay makakatulong upang manatiling engaged at motivated. 6. Takot sa kamatayan, fear of death. Paano maiiwasan? Acceptance, tanggapin na ang kamatayan ay bahagi ng buhay. Sa pamamagitan ng pagtanggap, maaari mong bawasan ang takot at anxiety na kaakibat nito. Spiritual beliefs, palalimin ang iyong spiritual beliefs o paniniwala. Ang pagkakaroon ng pananalig ay makakatulong upang magkaroon ng kapayapaan tungkol sa kamatayan. Live fully, mamuhay ng buo at masaya. Gawin ang mga bagay na nagpapasaya at nagbibigay kahulugan sa iyong buhay. Ang pagkakaroon ng makabuluhang buhay ay makakatulong upang mabawasan ang takot sa kamatayan. Paglalagom.
Ang pag-iwas sa anim na takot na ito ay mahalaga upang makamit ang tagumpay. Sa pamamagitan ng tamang mindset, positibong pananaw, at konkreto at positibong aksyon, maaari mong malampasan ang mga takot na ito at magpatuloy sa pag-abot ng iyong mga pangarap at layunin.
Sana ay makatulong itong mga ibinahagi mo sa amin tungkol sa libro na ito. Sa muli, maraming maraming salamat sa iyo. Kita ulit tayo sa susunod na kwentuhan natin. Ingat ka!
Walang anuman. Natutuwa akong makatulong at ibahagi ang mga kaalaman tungkol sa Think and Grow Rich. Sana nga ay maging inspirasyon at gabay ang mga prinsipyong ito para sa inyong tagumpay. Hanggang sa susunod nating kwentuhan, mag-ingat ka rin at patuloy na maging inspirado. Maraming salamat at hanggang sa muli.